Puntahan natin ang isang lugar dito sa Mataas na Kahoy, ang Barangay Lumang Lipa ng Mataas na Kahoy. Gamit ang ating motor, halina mga kapanalig. Tara na, panoorin ninyo ang videong ito. Nagpagas lang tayo guys. At uh, papasyalan natin yung isang lugar dito sa Balete, not Balete, mataas na kahoy ito nakakasakop dito. Pero maganda yung view dito eh. Uh, hindi ko pa nababa to. Pero ngayon, samahan niyo ako. Tara guys, baba tayo. So ito guys, punta tayo dito sa Lumang Lipa. Manggahan, Lumang Lipa. At andito yung uh, Lavirgena. Lavirgena. So magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan na mga kapanalig. Sakay tayo ng ating motor ngayon at uh, lilibutin natin itong Lumang Lipa ng barangay o barangay dito sa Mataas na Kahoy, Lipa City. Well, actually hindi pa tayo nakakapunta dito sa lugar na to. Pero isa itong spot na napakaganda rin eh. Dito sa Mataas na Kahoy. Welcome, Barangay Manggahan. Wow. Gaganda ng mga bahay oh. Bahay ba yan o resort? Ah, mukhang resort eh. Pero anyway, laki ng ginastos dyan oh. Ang ganda rin ng garden nila.
May overlooking na kasi dito. Yun, oh, ganda pala dito. Oh, yun, oh. Overlooking na pala dito yung kan, yung Bulkang Taal, oh. Ayun guys, oh, ganda. Ganda ng view dito, ha. Overlooking yung uh, bulkan. Kitang-kita mo yung mga nasira ng bulkan, ano. So baba tayo muna. Mamaya tayo palipad ng drone dyan. Baba tayo. Tingnan natin kung anong nandito. Kasya naman ang two-way dito. Ang tagal na rin ng punong to. Tanda na. Ayun, no. Pinanulunghan na natin ang dagat di, o ang lawa. Ang ganda ng view dito, ha. Ayan, oh. Ang ganda rin guys dito. At oh, yung mga luma, oh, ano yun. Ang ganda. Ayun, oh, kita. Mas malapit pala dito eh. Dito pala kitang kita yung Bulkang Taal. So pag sumasabog, siguradong wala din. Pinaalis din dito yung mga tao. Lalaki ng puno ng balete, oh. Ayun guys. Iyan. Yun, oh. Kitang kita yung bulkan. Wala pang nabubuhay na mga puno o mga damo, konti pa lang, oh. Kasi siguro nung pagsabog nun, ang ganda rin ng ginagawa na yun, ah. Slow down. Warning, blind curve. Okay, okay. Yeah, wow. Ito pala yung La Virginia. Oo. May castle, eh, oh. La Virginia. Ayan, oh, laki pala ito ng La Virginia na to. So madami rin pumupunta dito. Magkano kaya entrance dito? La Virginia Resort. Ayan, oh. So palakas na to ngayon. Ayan, oh. La Virginia Resort. Ganda rin ng bundok, oh. Ito guys, oh. Ganda. Ah, ito na yung bundok ng Cuenca. Oo, Mount Maculot. Sayang naman to, oh. Napatay, napatinggal yata to, hindi napagawa, oh. So, sayang, no? Ano to? Barangay Manggahan. Wow! Ang lalim dito. Kung nakikita nyo sa camera, eh talagang halos uh, lampas ng forty-five siguro to. O mga forty-five degrees yung pababa. At kitang-kita mo na yung lawa, guys, oh. Ito pala yung tinatawag nilang manggahan. <laughs> Ay, obvious, maraming mangga, no? Siguro, nung araw. <laughs> Pero lalim, oh. Ayun, oh, kitang-kita yung uh, Tawag dito yung bulkan. Yung bulkan, kita-kita yung lawa. Ang lawak niya. Sobrang taas nga lang guys dito. Ah, mas kwanto. Yun, oh, ganda rin yung gilid na. Ayun, yung pinuntahan natin. Kitang-kita pala dito yung pinuntahan natin ng isang lugar, ano, yung uh, dinevelop naman doon, no? Yun, kitang-kita. Napuntahan natin yung kabila eh. Doon naman sa Tagbakin. At saka yung bulkan. Ito pala ang pinakamagandang view ng bulkan. Kitang-kita mo. Ito, oh. Ayan, oh. Hanggang dito lang. Ganda, oh. Lumang Lipa. Ayan, oh. Tayo dito. Mainit lang tayo. Init. Kalong tayo dito. Tay, pwede makasilong din eh. <laughs> Mainit. Dito ako ngayon sa Lumang Lipa. Tama ho, tatay. Lumang Lipa.
Oh, yan, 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 nakatanda.
Ah, oh, yan nakalagay. So, yan oh, dagat yun. Uh, lawa. Tapos yun yung uh, makikita mo dito yung uh, bund ah, bundok na eh.
Yung Taal.
Taal uh, Volcano. So, anong pangalan ninyo, tatay?
Ising Manalo.
Ayun, Manalo. So, kamag-anak pala. Jose Manalo, parang pamilyar ah. Parang sa T V yun ah. Si Jose Manalo. <laughs> Ah, marami dito, Hoy Manalo.
Ah, kapitan din si Manalo.
So, napapag-usapan namin kung bakit tinawag itong uh, Lumang Lipa. At according kay tatay, ay uh, ito ay dating lipa. Tama, tatay?
Pa, nung una, panahon.
Noong una. Oo, ay ano nangyari at bakit nawala?
Ay, ito ito pinaglubluban ng kalabaw ay nagkatubig, nagkatubig yan.
Ah, ayon sa alamat ay pinaglubluban ng, ng kalabaw.
Kalabaw, kaya nagkatubig.
<laughs> Kaya ito, ayun o.
Oo. Sabi ng matatanda, hmm, ito naman nung magkatubig, eh, hindi pa kapatao.
Sabi ng matatanda. Aho. Aho. So, ibig sabihin to dati, wala pa dong tubig to.
Sabi ng matatanda.
Wala, pero nandiyan na yung bulkan.
Oo. Ay, na rin na.
Ah, so nag-evolve na nag-evolve ang panahon, ay nagkaroon ng ano ito.
Yung Bulkan Taal. Hmm, hmm.
Yun. Yung pala yung ano ito, history ng uh, Lumang Lipa.
Lumang Lipa.
Eh, siguro may kuwan din ho to, kaya tinawag na Lumang Lipa. Dating narito ang sentro ng kalakal ng Lipa.
Oo, Lipa. Hmm.
Dahil Lumang Lipa eh.
Hmm.
Dahil kung uh, nung araw siguro, eh dito dumadaan siguro yung mga mangangalakal na iba sa pamamagitan nitong uh, Taal Lake na ito.
Oo. Taal.
Papunta dun sa, yung sa dagat, ano?
Oo, punta pa kayo yan yung...
Eh, di ba yung may daan yung papunta dagat?
Ay magbabang, magbabangka.
Parang na, nawala na ngayon yun, daan na yun.
Wala na.
Dahil ang alam ko yung Pansipit River na sinasabi, na bunganga, nasan gaw yun?
Yun. Pacific. San Nicolas.
So, San Nicolas na area na yun, ay yun yun ay bunganga ng, ng ilog papuntang Lemery na dagat, ano?
Ilog. Lemery.
Ah,
Yeah, yung baybay Agoncillo.
kaya nga ho eh. Ito guys ay uh, paikot. Uh, Web Talisay, Laurel, ah, uh, paikot, Agoncillo, San Nicolas, Banyaga, uh, Banyadero, Banyadero yung kabila.
Ah, Talisa, yan. Paikot. Yan. Banyaga. Binbilbang.
Nasaan ba yung Banyadero?
Oh.
Ay doon sa kabila.
Yan, yan. Sa kabilang na payaw.
Oho. Tapos aring kabilang are ay Cuenca.
Makulot. Cuenca.
Tapos lumang ano yung isa, Tagbakin.
Tagbakin. Lipa City.
Ayun, si Chuk, doon tayo galing sa, sa Tagbakin ng mga nakaraang araw. So ngayon naman tayo, nandito tayo sa Lumang Lipa.
Lipa City.
Ayun. So what's up guys? Nandito tayo sa Lumang Lipa. Tama, Lumang Lipa ba to? Ah, uh, kasama natin yung mga tropa. Ayan, nandito. Ayan, si tatay, yung kausap natin kanina. Si pare, baka may gusto kang batiin pare.
Si Pisa Kajot.
<laughs> Ganda ng pangalan, ha? Kadyot ha. Oh. Ay ka pare, baka may gusto kang batiin. Oh, shoutout kanina. Oh, tro tro tropa ka lang. Yung mga tropa natin dyan na
Ah, sa mga tropa magbubukyo.
magbubukyo. Ano yung bukyo?
<laughs> Yung parang tricycle dito sa amin.
Yung tatlong kilo.
Yan.
Ah, so bukyo tawag doon.
Ang, ang aming tropa.
Ah, ayan, ang tropa, oh, tropa, oh.
Aming tropa. Pare Ruben, hi!
Ah.
Gani! Go, pare. Gani kayo!
<laughs> Sa tatay, ayun. <laughs> So, napapunta lang tayo dito, nagpapahinga tayo dahil medyo mainit. Sabi ko, eh, pupunta muna ako dito. Ang babait pala ng tao dito sa Lumang Lipa, oh. Ayan, di kayo mapapahiya.
Dapat ikaw ay may dala nito.
Ayun pala, meron mo ako dyan, Nakal- <laughs> nakalimutan ko lang dalhin. May pamingwit po ako dyan. Ang ganda niyan. May ganyan po ako. So, ayun, nakakatuwa dito.
Alam mo tagtaga.
Pag po gusto nyo ng getaway na malayo sa kabihasnan, hindi naman malayo sa kabihasnan, pero gusto nyo ng magandang view at mababait na tao, mahilig kayo mamingwit, nature lover. Kasi yung Bulkan Taal po ay yun lang oh, makikita nyo doon. Nandun lang. So, puntahan nyo tong Lumang Lipa at napakababait po ng mga tao dito. So, wala tayong masasabi. Kaya yan, narito lang sila kuya. Ayan.
Ah, principal, yung principal.
Ah, principal! <laughs> Principal pa rin ang ano?
Ng school.
Nice call! <laughs> So, napakasaya lalo siguro dito paghapon dahil may may basketball court, mahilig sa basketball ng mga tao.
Puno
Tama lang yung ring, hindi masyadong malaki butas, mahirap pasyutan. <laughs> Pero masarap, ano? So, kung may pagkakataon po, ini-invite ko kayong bisitahin nyo tong Lumang Lipa dito sa Mataas na Kahoy. Tama po ba? Mataas na Kahoy, Lipa City.
Dagat.
Mayroon po tayong makikita mga view. Ayun oh. Yung view ng uh, pinakamataas na bundok ho sa buong mundo.
Oo, kasi kaya tinawag ko ma makulot eh. <laughs> Ay kung nakatuwid daw yan, naman ang taas niyan. <laughs> Kaya makulot. So, sige. Mamaya, makipag-istoryahan lang muna tayo dito. Bigyan ko ng update. Nagpalipad tayo ng aerial. Nakita natin yung ganda at beauty nung talagang uh, lumang lipa. Thank you. So yun guys, ah, ah, papunta tayo dito sa barangay uh, Lumang Lipa. Ayun oh, meron silang magandang kwan doon. So, puntahan natin yung isang uh, lugar nila dito na maganda rin. So napakabait ng mga tao dito. Maganda rin mag uh, mamingwit. Hindi maganda maligo ngayon. Marami kasing mga anong tawag dyan, hindi naman water lily tawag dyan eh. Pero parang ganun din. Pero marami daw nahuhuli dito ng mga isda. Kasi mga isda yung nasa mga gilid-gilid nito. At malaki na rin yung mga tao dito. Napakadami. So marami tayong mga naging kaibigan dito. Ayan, ang ganda ng view talaga na to. Ito, sulit yung view na to mga kapanalig. Grabe yun, oh. Yun yung Tagbakin, Sitio Tagbakin. Oh, kita mo naman. Wow. Ganda ng area na to. Super. Oh. Napaka-breathtaking ng views dito mga kapanalig, oh. Tama-tama, hindi masyado mainit, oh. Pero ang ganda ng view. Oh. Ito talaga yung pinakamagandang view pagka gusto mong masilayan yung Bulkan Taal. Ang lapit kasi. So yun ang kagandahan. Malapit na. Oh, park dito. Ayan. Ayan, oh. Kaso mawawala to pagka nagkaroon ng widening. Mawawala yan pagka nagkaroon ng widening. So ito yung kanilang basketball na isa talaga. Dami namimingwit, oh. Huwag natin akyatin uli. So sa inyo pong lahat na nakapanood ng vlog ko, lalo higit dun sa mga hilig manghuli ng mga isda, eh dito sa barangay na ito, eh marami kayong mahuhuli. Yun nga lamang, di biro yung pagbaba at pag-akyat. Ganito kataas yung akyatin mo. Napaka taas niya. Pero kaya-kaya naman ng motor, oh, baliwala. Baliwala lang dito sa gamit nating N MAX one five five. Kayang-kaya niyang easy bat, paakyat, oh. So sa inyo pong lahat, maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood kay Kapanalig Motorider. At sa mga susunod pa nating mga araw, sa mga susunod na vlog, ay naway suportahan nyo muli yung aking uh, page sa Facebook. At uh, paki-like uh, and subscribe. And sa YouTube po, paki-follow para makita nyo yung mga Pangyayari kay Kapanalig Motorider. At ganoon na rin po sa ating TikTok. So sa inyo po lahat, maraming salamat. Magandang magandang hapon. Bye bye!